Ito na sa mga idol, oh. Niripis ko na. Oh. Ganun, oh. Oh. Diba? Ayos. Panoorin nyo kasi, mga idol. Bago kayo magsalita na mali yung pagkagawa ko, subukan nyo ganito. Oh. Oh. Po, mga idol, mga boss, mga master, good morning po sa atin lahat. Andito ako ngayon uli, mga idol. Andito uli ako sa shop. Ay, gagawin ako uli molde. Ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginagawa ito. Ito, mga idol, yung sinasabi niyong delikado, hindi po delikado to. Ito, dito ko sinalang yon nakaraan, kabilaan. Ngayon sa universal natin. Ire-repis ko ito, mga idol, oh. Pakita ko sa inyo dalawa, magpapatungin ko. Kasi higpitan nyo naman yan, mga idol. Hindi po delikado yung ganong pagsasalang. Sa tagal ko na nang gumagawa nito, dito ako lagi nagre-repis. May milling kami, may sipilya. Pero mas mabilis sa torno magrepis, yung mga baguhan lang dyan. Sana matuto kayo magganito. Mas mabilis magrepis dito kontra sa sipilya. Hindi po yan delikado, mga idol. Kahit yung dito, kahit isa lang ganito, hindi po delikado sa tagal ko nang gumagawa ng ganito. Dito ko rin nirepis. Minsan hanggang dito pa usli, gano'n, no? Ang haba ng usli. Sayad na rito, halos sayad na, nirepis ko yan. Hindi yun kumakalas, mga idol. Pag hinigpitan mo yan, yan na, mga idol, ha. Yan, <coughs> panoorin nyo. Ang dami kasi nagsasabi kahit sa ibang bansa. Binabasa ko, nasabi na delikado daw. Kasi baka tumalsik daw. Mali daw yung pamamaraan. Pero hindi. Tama yan, mga idol. Hindi nyo lang kasi nasusubukan. Subukan nyo kasi. Mas matatag ang higpit niyan. Ang dami nagsasabi na mali daw yung pagsasalang ko. Sa ilang taon ko na rito nagtatrabaho, ganito pagrepis ko, mga idol. May sipilya, may milling, pero mas nabibilisan ako rito. Lahat kami rito na machinist, ganito pagre-repis namin. Mas makwan to. Ilan kami rito na tornero. Mas mabilis ang pamamaraan dito, yung proseso. Kaya dito kami nagre-repis sa torno. Kaya, mga idol, ha.
Yan siya, mga idol, oh. Nakita nyo, naripis ko, di ba? No. Hindi naman tumalsik. Subukan nyo kasi, malalaman nyo. Hindi nyo kasi sinusubukan na pwede pala magsalang ng ganyan. Mas pinakamabilis na pamamaraan na pagre-repis, ganito. Kontra sa sipilya, magsisiting ka pa ito. Pag linapat mo rito, okay na. Tapos eskwalahin mo lang. Di ba?
Ayan, mga idol, oh. Ayos na, oh.
Pero panukat, para di kita matanggal.
Pantay na. Subukan nyo kasi, mga idol, mas mabilis to. Mas mabilis yung ganitong proseso.
Tawag dito? Ano kaya?
Ayan na. Baliktarin lang natin.